Labis na nagulat ang veteran showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis matapos siyang puntahan sa bahay ng ina ni Andrea Brillantes na si Belle Brillantes. Ang buong detalye, alamin. Matatandaang nitong mga nakalipas na araw ay sunod-sunod ang pagpapahayag ng komento ni Lolit Solis tungkol kay Andrea Brillantes sa gitna ng kinasasangkutan nitong kontrobersya na may kinalaman sa hiwalayan ng Kathniel. Sa isa niyang Instagram post kamakailan, sinabi pa ni Lolit na naaawa siya kay Andrea dahil mabilis itong husgahan ng mga tao. Sa kabilang banda, naniniwala si Lolit na ang mga kontrobersya na kinakaharap ngayon ni Andrea ang isa sa mga dahilan kung bakit mas marami ang humahanga at nagkakagusto sa kanya. Samantala, sobrang na-touch nga si Lolit matapos siyang makatanggap ng regalo mula sa ina ni Andrea kamakailan. Sa kanyang Instagram post nitong Biyernes, December 22, masayang ikinuwento ni Lolit ang hindi inaasahang pagbisita ng ina ni Andrea na si Belle Brillantes. Ayon kay Lolit, hindi niya maiwasang maging sentimental dahil iba't ibang young stars umano ang nagpadala sa kanya ng mga regalo, kabilang sina Belle Mariano at Jane De Leon. Pero mas ikinabigla umano niya nang sumugod pa ang ina ni Andrea sa kanyang bahay sa Fairview para lang personal na ibigay sa kanya ang regalo nito. Giit ni Lolit, never pa silang nag-meet o nagkausap sa phone ni Andrea. Kaya sobra umano niyang naa-appreciate na dinayo pa siya ni Belle kahit sobrang layo ng kanyang bahay sa kanila. Ani Lolit, naloka ako nang magising ako at sabihin ni Mel na pumunta ang mother ni Andrea Brillantes sa bahay para maghatid ng regalo. Never pa kami nag-meet ni Andrea o nag-usap sa phone. Kaya naman nagulat ako na nakapunta sa bahay ko, napakalayo ng mother niya. Sobrang appreciation ko na nagawa nila ito. Inamin naman ni Lolit na hinahangaan niya ang pagiging very transparent ni Andrea, lalo na ang personalidad nito na tila walang pakialam sa kanyang ginagawa kahit na nakakaapekto ito sa kanyang imahe. Giit pa ni Lolit, mas gusto niya ang mga tulad ni Andrea na unconventional kaysa sa mga taong sumusunod sa batas ng lipunan dahil nag-iingat sa kanilang imahe. Ani Lolit, kasi nga mas gusto ko ang mga tao na unconventional, hindi yung sumusunod lang sa rules ng society dahil nag-iingat sa image nila. Malakas ang paniwala ni Lolit na magiging isa sa hottest star sa showbiz si Andrea dahil sa attitude na ipinapakita nito ngayon sa gitna ng kinakaharap nitong mga intriga at kontrobersya. Ani Lolit, at kahit ano pang sabihin, I stand with my gut feel na Andrea Brillantes will be one of our hottest stars. Basta lagi siyang professional at mahusay makisama. Hindi siya maaapektuhan ng mga chismis at intriga dahil very open siya sa kanyang ginagawa. So be it, hintayin lang natin at makikita natin na tama ang prediction ko.